Ang sunod na pinuntahan ay ang pinakakilalang kuweba sa Sagada Mountain Province. Hindi daw kumpleto ang pagpunta mo dito sa Sagada pag hindi mo na-explore ang Sumaguing Cave. Mahigit sixty caves ang matatagpuan dito at ang pinakamalaki ang Sumaguing Cave. Sabi nila, tinawag itong Sumaguing dahil sa rock formation na katulad ng bunch of banana.
Makikita natin sa loob is from here, uh, ito pa lang yung makikita natin ano, uh, man-made, man-made lang.
Bago pumasok sa loob ng kuweba, nagsuot muna sila ng safety gears para na rin sa kaligtasan ng lahat. Pagpasok pa lang, makita na natin kung gaano kaganda at kalaki ang Sumaguing Cave.
Kastorya na, nandito na tayo sa loob ng cave. Babaybayin natin do paloob. Tara.
Pero sa loob na, uh, natural lahat. Ma wala kang makikitang man-made na sa loob. Uh, mas natural lang po lahat.
Walang mga ano dito, mga yung mga bats o ganyan.
Meron siya, makikita po natin sa baba, sir.
Ito rin ang tinatawag na The Big Cave of Sagada na may lalim na mahigit five hundred feet at may malawak na underground networks, chambers at tunnels. Ito ang pinaka-popular and most visited na kuweba dahil sa accessibility at napakagandang mga rock formations. Mga ten to fifteen minutes ang pababa. Medyo mahirap ang daan. Kailangan na mag-ingat dahil madulas ang daan at maraming matutulis na mga bato. Pagdating sa baba, makikita natin ang napakagandang hugis ng mga bato. Samahan pa ng malamig na tubig na galing sa bato ng kuweba. Sa loob ng kuweba, makikita mo ang iba't ibang rock formations na nabuo sa maraming taong nakalipas. Maraming hugis ng bato ang makikita natin dito, katulad ng bear, elephants, turtle head, chocolate cake at iba pa. Ang Sumaguing Cave ay isang natural na kalikasan na magbigay karanasan na hindi mo talaga makakalimutan. Mula sa magandang entrance, magandang rock formations hanggang sa thrilling na pagbaba, ma-experience mo talaga ang beauty of the underground. Ang Sumaguing Cave ay isang testamento sa kagandahan ng ating kalikasan.